May nagtitinda dito ng sibuyas, yung laso na, yung meron pa siyang ano, laso na ang tawag namin. Meron pang, ay, natinda niya!
Hoy!
<laughs> Hayaan mo na.
Hoy!
Magkikita din tayo sa finish line. <laughs> Parang maganda yun, oh. 3.25, oh. Ayan. Tatlo ito, kuya, ha? <laughs> Laso na. Pag may sibuyas dito, ang tawag, ay, may, kapag merong ano, may ganito, laso na pang tawag namin dyan. Mainit. Dito na kami ngayon, guys, sa ano, sa bukid ni Papsi. Kinuha niya ako ng maaga. Napakain naman na yung mga baby loves. Alapang! Nalimutan. Napakain mo na ba yung mga aso? Ay, okay. <laughs> Pakain na pala sila. Ito si Kuya Randy. Ito yung pinaka ano eh. <laughs> Ito yung pinakamasipag ko talaga na ano eh. <laughs> Manong dito eh.
Yung mapagsamantala lang kuminsan.
O, ayan.
<laughs>
<laughs> De, di ba doon sa dulo anuhin pa natin yon?
Oo, oo, yun yung susunod ko dito pagkatapos siguro.
Hukayan pa yun ano?
Ako na, 1 metro daw ang lapad nun.
Ayan. Yon?
Oo, okay.
Ang hukay niya. Bakit pa ng tabingi, Randy?
Okay lang sir.
Ito oh. Ay, hindi. Yung hollow blocks naman kasi ang kwan ano.
Ito yung ano, inaapakan natin.
Ayan. Habang kumakain yung mga boys, dito muna ako. Andun sila. Si Papa, bumili siya ng ano, yung tubo na ilalagay namin doon sa may poste para pag nagpakabit kami ng kuryente, doon na lang ano, hindi na kami magpo-poste ng iba. Doon na lang isasabit. Tapos tingnan niyo guys, oh. Ang ganda ng ano, ng nagawa nilang haligi. Ayun din yung kabila. Yun, lahat. Mula doon sa harapan hanggang dito. Ang ganda ng mga haligi na nagawa nila. Dahil dito sa ano, dito sa maganda nilang pangporma. Mahal nga itong ano, nabili namin na pangporma. Teka lang. Bababa ako. Tingnan niyo, bababaan ko. Baka madulas ako. Saan ako dumaan kanina? <laughs> Saan ako dumaan? Teka lang. Ay, bababa na lang ako. Ayun. Ito. Ayan. Ito yung ginamit nilang pangporma, oh. Pangalawang beses, pangatlo na yan. Ay, pangalawa. Na, pangatlong beses na ginamit na nila. Pwede pa. Magagamit pa ito.
Doon sa dalawa, may dalawang poste pa. Diba? Oh. Tapos, dito sa gilid, ayan, tinambakan na rin nila. Tinambakan. Ito yung poste. Ganyan siya kalalim, oh. Apat na hollow blocks ang nakabaon. Tapos dito sa kabila, ayan, dito sa kapitbahay namin, yung hinukay nila, ibinalik din yung lupa. Ayan, oh. Doon hindi pa kasi natatapos, kaya hindi pa binabalik yung lupa. Ayan, tapusin muna nila itong poste dito. Yung dalawa pa. Ito yung maliit na pangporma na ito sa tagiliran yan. Marami pang lupa dito. Yung iba itataboy na nila dito. Yan, yung hinukay nila doon sa harap. Itataboy na nila dito. Baka bukas o sa isang, o sa ano, pagbabalik na lang nila next week. Yung ano, yung hinukay nila dyan sa kabila, ayun na yung pangporma, ay yung pang, ano yun, poste gagamitin nila. Ay, may gumawa din pala sila na ang dami yun. Tapos may gumagawa dito ng poste. Ayan, latag na. Bakit? Ay, isasalab mo pa?
Ay, pinaiyak nila si Sophia.
Kalakas ng apoy. Eto, ay, pinutol na ito, hindi na po pwede?
Pwede yan, te.
Ay.
Dodoble ko lang pagtatakip. Paglalatagan ko ng inihaw.
Ah, oo. Kaya pala masarap.
Bulaga!
<laughs>
<laughs>
Sarap, oh. Dami kami nilagay dyan na ano, uling. Ito masarap dito sa ano, barrio. Sayang hindi namin na inabutan yung ano eh, yung galing doon sa looban. Yung bagong huli. Pero ito buhay pa, kanina nabili. Luto na siya. Ay, oo, luto na ito. Pwede na. Fresh. Kain tayo, guys. Ala, hindi ako makita. Yung ulam namin, bangus na inihaw.
Mabot mo dyan kasi hindi.
Nasobrahan na yata ng ano.
Nakababad yata eh.
Kasi may dugo-dugo pa kanina. Ito oh. Nalimutan ko namang ano sa'yo yung kamatis. Ano magdala ka? Sakit ng tiyan ko. Naisa-isip ko maalala mo na magdala ng toyo. Ayun na guys, nandito na si Papa. Babalik na naman ako ng bukid. Kawawa naman tong mga baby namin. Ayun, naglagay na sila ng forma doon, ha? Ito guys, tong kapitbahay ko na ito, napakabait. Ayan, oh, yung poso nila, pinapagamit niya. Tapos wala siyang karekla-reklamo. Ganito talaga ang mga ano dito, yung cut ng mga bakod. Mga nakatagilid. <laughs> Tingnan niyo itong bahay din niya, oh. Nakatagilid din siya. Kasi nga, yung kalsada, yun ang sinunod. Tingnan niyo dyan, oh. Yung bakod din nila dyan. Ay, nakatagilid. Yun din, yung bahay din dun, oh. Tagilid. Medyo ito lang sa amin ang medyo maganda yung buka dito sa harapan. Medyo diretso. Pero tinan niyo, oh, tagilid pa rin siya. Oo, maganda itong ano, buhangin niya eh, oh. Pinong-pino talaga. Walang, saka wala siyang halong ano, bato na kwan. Ba't kaya? Ayun na, maghahalo na sila. Ito yung ano, ito yung bubuhusan nila ngayon. Yung tatlong ano, tatlong poste. Ay, dalawa pala. <laughs> Itong isa, nagdagdag na lang sila dito. Para makuha niya yung ano. Grabe, ang lakas ng hangin dito, oh. Sa dun sa ano, sa barrio, sa kalsada. Walang ganitong hangin. Ang ganda talaga dito, oh.
Eto, hindi daw niya tatanggalin itong kapitbahay ko. Hindi niya tatanggalin yung ano na yan, yung mangga na yan. Inalis namin yung mangga doon guys kasi ulitin ko, sisirain daw niya yung bakod namin, yung ugat. Kaya ano, pinatanggal talaga nila nung mga ano, yung mga mason ko. Advice nila sa amin, kailangan tanggalin. Di bali guys, mag ano naman kami, mag tatanim uli kami ni Papzy. Yung medyo mga 5 feet na, bibili kami ng ano, mangga na 5 feet, gano'n. Yung medyo mataas-taas na. Mga 2 years na wala pa na yun. Pero nang naka-reserve. Tortilladora. O, alam niyo ba guys ito? Yung mga nasa Amerika siguro matagal na kayo hindi nakakita nito. Trabahong bukid. Eto, kaibigan din namin yung may-ari ng ano na yan, ng bukid na ito. Kung alam ko lang na siya may-ari niyan, o pwede rin siguro diyan kami ano, magsabi sa kanya. Kapatid niya yun yung may-ari niya, bahay na yan. Marami din kami kaibigan dito. Tapos, yung mataas na yan na kulay puti, yun, eskwelahan niya. Itong dilaw, barangay hall. O daycare. Basta yan. <laughs> Yung magkasunod na yan, barangay hall, saka eskwelahan. Tapos yun, yung kanto na napaganon, yan na yung ano, yung sentro ng baryo. Marami nang ano dyan, bahay, dikit-dikit.
Kanino ba kayong puti na yan, oh?
Hindi, ano yan eh.
Ha?
Sa barangay hall, saka sa school.
Ay nga pala, no, sa loob ng ano, barangay hall.
Oo. Oo. Itong luwang dito sa harapan natin, ano? Maluwang din yung harapan natin.
Oo.
Na maluwag siya.
Gusto ko yung
Eto na guys, naikabit na nila yung mga poste. So, ganyan yung ano, ganyan yung pundasyon nila na ginawa. Ito yung square na yan, kaya ganyan kalapad yan. Bubuhusan nila yan ng semento. Tapos dito, yung hollow blocks naman ilalagay nila. Ayan. Bali, 1, 2, 3, 4, 5. 6 na poste. Ayan, hanggang doon kay Papa. Pang-anim yung poste doon. Sa tapat niya. Mahaba din siya, di ba guys? Ayan. Yun. Bali pang 8 yan. Poste na yan sa harapan. Na.
Ayun, naghalo pa uli sila, isang halo pa. Ewan ko magdadagdag sila o mag-aasintada. Ay, hindi yata asintada. Kasi may mga bato. <laughs> Ay, oo, baka mag-asintada na sila ng ano, hollow blocks. Si Papa, oh, ang itim na niya. <laughs> Hindi pala asintada yung gagawin nila. Bubuhusan pala nila yung dalawang poste na yaan. Kala ko nabuhusan na kanina. Hindi pa pala. Ayun, naghalo pa sila ng isa pa para mabuhusan na. So, pag nabuhusan niyan, bukas aalisin na rin nila yan. Yang pangporma, matigas na. Tapos, kompleto na dyan ang poste. Okay na dito sa side na ito. Yung steel matting, siguro yun na lang ilalagay namin doon sa gawing taas niya. Pero panghuli na yun. Kailangan maitayo muna nila itong nasa tagiliran. Madadalin mo pa doon, Hal. Oh, ang dami. Yung dadalin mo pa doon. Umuwi ka sa bahay, hindi ka naman nagdadala. Kahit paunti-unti. Naglilinis pa sila dito ni Randy.
Itong mga buhangin na ito kasi kakalat dito eh. Pag nandito sa kalsada. Ayaw pala, no? Para makita nila. Eh, total, gilid na gilid naman na siya. Ano si Edwina? <laughs> Pauwi na. Ayun, ito mga alambre na ito galing na naman doon sa mga poste. Yung pinagtatali nila ganun, oh. So ayan guys, yung nagawa nila. Magpapatong pa sila doon, tapos meron doong may butas doon, doon sa harapan na yun. Maganda yung magiging yari nito guys, kaya abang-abang lang kayo. Dito may plano kami dito. Ayan, malapit na mabuo itong side na ito. Dito naman bukas, mag-aasintada na daw sila. Meaning maglalagay na sila ng hollow blocks doon sa ilalim. So mga 2 hanggang 3 ano, sa umaga siguro. Tapos sa hapon magdagdag uli sila. Pero kulang pa daw yung ano nila dito eh, ito oh. Kasi dapat hindi matatouch ng, ayan oh, nakita nyo yung tali na yan. May tali dyan. Kailangan hindi matatouch yung lupa. Kasi yaan yung ano, yaan yung dadaanan ng ano, dapat diyan nakatapat sa tali na yan yung dadaanan ng hollow blocks. Parang ganun oh, dapat ganun. Malayo siya dun sa ano, sa dito sa gilid ng lupa. Ayan, tapos yung mga ano nila, naka-ready na yung mga alambre. Ayan, yung gagamitin nila bukas para sa bakal. Tapos para dito din sa poste. So bukas ng umaga, tatanggalin nila yun, yung mga poste na yun. Tapos meron pang natira na pamoste, maglalagay sila dito sa kabila. Pero ang uunahin nila, maglalagay muna sila dito ng ano, ng hollow blocks. Hopefully guys, yung hollow blocks bukas magawa nila. Kasi kanina ang pangit ng ano, ng panahon, medyo makulimlim, pero naihangin siya, nandun siya sa gabi na doon. So hindi siya umulan ngayon. Yung mga ano, mga gamit, ayan si Papa siya ang naglinis doon sa harapan para siya pang trabaho ng ano, mga trabahador kasi nakakaawa naman sila. Ito yung extra na ano, na pangporma nila sa poste. Ayan. Yun yung gagamitin doon sa kabila. Ito. Tapos yung iba andyan pa, yung mga maliliit. Tapos meron pa silang mga gagamitin doon na tubo. Meron pa kami dito natira na ano, na Bakal. Marami pa kaming bakal. Ayan oh. Kumpleto na yung poste namin. Nagamit na. So, yun lalagay na lang nila sa gitna na bakal. Yun na lang paggagamitan dito. Then, bibili uli kami ng bakal para dito. Tsaka doon, sa side na yun, bibili pa kami ng bakal. Yun na lang ang kulang, guys. Tapos yung mga semisemento. Mahirap kasing ano, mahirap i-estimate. Sabi ko dun sa ano, sa nag-estimate dito, sabihin niya lahat kung magkano. Kaso mahirap talaga mag-estimate, guys, lalo na ang buhangin, yung bato. Mahirap i-estimate yan. Tapos yung semento. Ito kasi, yung ginawa nila, yung mga nagtrabaho dito, na nagtrabaho sila doon sa kabila, doon sa bakod, kila Ate Glory. So parang tatlo lang yung nakabaon. Ito apat ang nakabaon. Kaya mas magastos ito. Imaginein mo kung bawat tag-isa yan na additional na nakabaon. Bali apat-apat ang baon nito, oh. Tapos apat ang nakalabas. Ayan. So okay na sa akin yan yung ganyan para merong hangin na papasok dito. Tapos yung kapitbahay ko hindi rin mahirapan. Pero dun sa dulo na yun, dyan sa likod nila, tagiliran nila, dyan ang gagaling kasi ang hangin. At saka dito sa side na ito. So, ayan, wala na namang tao dyan sa kabila. Kaya hindi ko na naman sila nakausap. Pero mabait naman sila, papayag sila niyan sa request namin ni Papsi. Ito, malapit na matapos guys. Excited na kami. Kayo ba excited na rin? <laughs> Na-excite kami everyday dun sa mga matatapos na mga trabahador namin. Ang mabait kasi nila eh. Etong additional na ito, additional 500 yan na hollow blocks. Tapos ito, tinghapon, itong mga ito inuuwi namin. Bukas ng umaga, eh, hahatid namin dito. Hindi kami nag-iiwan ng mga tools dito ni Papsi, yung mga yan.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Bakit? Mag-isa ka lang dyan? Nasaan yung kasama mo? Gumala na naman? <laughs> Good night na, love, love. Good night, love, love. <laughs> Ano? Good night na. Good night.